Ayan po, ang episode ito, ano po, tayo po ay may pinuntahan, ay tayo hinapon na ng lusok. Pero tayo po naman ay meron ditong dalawang kasama po, oh, nag, uh, pinapalinisan po natin ito. Yan. Gawa po ng darating na rin po ang tag-ulan. Buhay ang mga kanal. Oh. Tapos pinalilinisan na po natin ito. Tatamnan po natin ng mais. Ano Tiyo, wala pa nadadaling ahas?
Ah.
Ha?
Dapat na rin dito at kaya hanguan.
Ay hahanguan po.
Para makakatayo na tayo dyan, nakakatubig.
Baka.
Mm-hmm.
May tubig na ano Tiyo, ang gitna.
Mm-hmm. Lalo dito. Mat, kapantay na. Hanguan natin.
Kaya na makakuha damo, ano, lalo na kung hindi baka in-spray ano Tiyo.
Ah, ayan, balam. Sabi na ba? At tanay madadali ay puta.
Ha?
Hindi tanay madadali ay.
Abay, pag iawas, iawas na.
Kala ko.
Kapala na po. Sa bagay na kailang gamas na yan.
Ay talagang di kikapaling ang damo.
Bakit nga mataba lupa?
Waipot.
Baka kaya.
Waipot.
Baka, ay, ang bilis pala magpakapal. Ano ba't naman paghalaman ay anong tamlay? Magtataka ka.
Ay, ganun na ay.
Tiramnan ko ito ng sito ay tamlay.
Ay kakatubig na ay.
Halaman ay gusto yung matubig-tubig.
Hindi, kati.
Ay, hindi, ang halaman, ang damo.
Oo. Pag yan ay mating mahango kung gaya noon.
Maaari. Parang natubig sa gitna ay ano.
Mawawala ari.
Ano kaya?
Oo man. Hindi na dadaan. Ay kapantay na ay.
Pwede.
Aking hanguan nito naman hindi maritahin ay.
Palalaan tiyo.
Kala. <laughs> Kaya naman ito eh. Kala ko din naman luwang pala ito. Pagpupunin mo ng mais ay.
Ano kaya?
Aba.
Hanggang doon sa kangkong.
Oo.
Mais lahat. Madali ka kalahating kilong buto.
Baka kulang.
<laughs> Bahala na.
Kaya kala mo eh.
Maisin lahat. Ay, diable.
Ha?
Maisin lahat nung una ay puro kamote ay.
Kaya kailangan niya hanguan nata.
Hanggang pilapil naman tiyo na ang ano-ano.
Oo. Yan.
Hanggang pilapil ng tugsok ano.
Mm-hmm. Ganda tabi.
Tama ko akin nasa isip. Ito na may mga gapok na rin laang.
Oo, mais.
Mais at para hindi naman bubuhal gawa nitong mga tali ano.
Mm-hmm. Magbubuhal yung na ay parang hindi na buhal ay.
Aba, ito yung pag nagtag-ulan nga ay.
Ay, wala ka rin.
Hmm?
Ayos yan.
Sweltihan.
Swerte, ala swerte, palay nga yan, no?
Oo nga.
Siya nga.
Ano ba? Kasi tanim na tanim ng mais ah. He eh. Putang ina piyo.
Bakit malusutan? Ang delikado dyan pagtatabas tiyo, yung mga liting bang sayad na hindi mo pansin.
Abay, kaya nga aming inaalis muna at nasakbit ikaw tingnan ko mataga kanina.
Oo nga, yung makakataga yung gawan liting.
Parang hindi na. Mataa yung naiilagan. Eh.
Makukulong na naman ang ahas dyan sa gitna.
Eh, pag hindi ko masyad tinagahay bahagi. Kita naman ay.
Ay, oo. Delikado po kapag yung mga liting, ano.
Ay, sa atin ay ako'y natugangan yun. Oh.
Ah, nataga ka na nga.
Gumanon, eh, ito nga sa dulo.
Oo nga, yan, yan nga ang delikado sabi ko sa iyo.
Napansin ka ka.
Kung gaano ba yung batang yun?
Naglilinis po.
No, ano?
Nagkakangkong.
Uh,
Oo, delikado nga pag tumaga ka at yan, oh, pag sumabit.
Ang gana rin, ay sumabit na ganon.
Oo, yan. Ay, sigurado sa bubong ng paa ang punta, no.
Ang naay, ako'y pag gana rin, gumanon lang din, inabot.
Siya nga. Ari dati sitaw ata mo, hindi mo magkaigi. Sa spray na yan.
tubig na ay.
Kulot.
Natubig ay.
Siyempre, baka hindi pa gusto mo talaga kating-kating ang ilalim.
Sa mais naman ba kasi uubra na ano.
Ay, hindi na yan.
Baka alam na yan.
May problema na rin ang lapag ay.
Aring baba, ano. Siya nga.
Eh, eh, ako binabayawang.
Ah, kung ito mo ang sili naman, pabor, oh. Uy.
Tama mo ka ba siling ganyan sa tabi?
<laughs> Ari ano.
Sa malaki yan.
Aba, mahal ngayon. Limandaan anim. Nagwawalo pa.
Eh, di talaga eh.
Ay, ang kaso mo naman tayo, pag nagtanim ka ngayon, ay kailan pa.
Ah, madali naman sili.
Ang problema nga tayo, pag po dumami na ang pananim, ay ang daming maninira.
Magtatanong pa nga ako ano.
Sa kangkong nga ay talaga ako ikot ay.
Ay talaga yung halaman ng maraming maninira.
Pag tinanim na, no. Pero pag sariling tubo,
Kaya anong galing mag-akay.
nang maninira, oh, natira na ay. Nagiging career na. Taga-alaga, ah, taga, oh, career, taga-dala. Yan, oh. Sili. Ah, pagsulo naman, oh. Pero ito nga pala mahaba-haba ding luang, aba. Hindi ito kaya isang manananim baka maghapon. Kaya?
Kaya, hindi bagay lang oh.
Ha? Lagos, oh.
Hindi.
Aba,
Alam to hapit ito
bay, babe, tatlong atras din imimerinda.
Minindala, no?
Hmm.
Tama.
Habang ari.
Yung ba ito hindi mo in-spray kapong kangkungan?
Hindi.
Ako bumang.
Ito po ang plano natin lahat ay mais na. Bahala na po. Oh. Bago mag-ani ng palay, nakatanim na ang mais. Pwede na pala itong tam na ng mais, malinis na ano. Aabutin na naman ang sukal. Pagkahaba nga pala na rin luang na rin. Ito pala one hundred meters. Hanggang do ay, hindi naman pala. Mga eighty. eighty meters. Gawa na yung isang roll yung hose ay hanggang do sa do sa bangbang. Hanggang dito oh. eighty meters pala ang layo na rin. Hanggang dulo.
Ano yung bagay hindi natin papalahay pag nagkulang? Aawasin yung ay lang, maninilaw yung ay. Ipag malalim, hindi aawasan.
Oh.
Tama na ito.
Tatam na na. Ito na may buweso po ay.
Kaya nga,
Yan ang taba po pati ang lupa pa nito.
ito maipot.
Bugbog sa ipot.
Ah, ano pa ba yan? Pagkakalinis tanim.
Siya nga.
Ay, tadamuhan na naman, uupa ka na naman paggagamas. Kung may tanim, may di. Pagkagamasan mo may magana-gana.
Siya nga. Isang linggo ay ano, kita mo na.
Oo man.
Naya yung kasamahan nila, meron ng tubo ah.
Buhay na.
Buhay na na po. Pupuntahan ko nga. Yun na po yung ating nililinisan, pero may kasunod na po tayo. Kumbaga ito naman po yung update sa mga nauna po nating mais. Oh. Yan, oh. Ganyan na po kalalaki, oh. Yung ating mais ngayon. Chuchu, naapakan. Yeah. Oh. Kailangan po makapagpabuhay na ngayon ng mga pananim po at gawa ng pagdating ng tag-ulan, di ulan ng ulan. Minsan po'y ugtol, mabagal din ang paglaki ng halaman. Oh. Dalawang dangkal.
Yeah, ito na po yung mga mais. Oh. Ito po ay puno na. Ilang plat ba ito? Bali tatlong plat at saka yung mga gilid na panabi po. Psst. Kaya ito napadagdag na. Diyan na po yung mais. Tapos na rin po. Oh. Ba, may kamuting kahoy pa. Oh. <laughs> Lumabas na. Oh. Mm. Laki. Mm. May green po. Oh. Laki oh. Tama-tama po ari oh. Atin po sasamahan pa ng ibang ano oh. Dadagdagan natin ari. Oh. Na ito yung mais oh. Oh. Na na po, kamuting kahoy tayo oh. Oh. Yeah. Pwede na rin oh. Pang minatamis po. Ayan po, update po sa ating taniman ng mais. Magpapalawak po ulit tayo. Tapos ano po. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.